Thank you, Lord! Naiisip mo ba na sa kadami-daming nangyari sa buhay mo, ay marami ka ring hinihiling o hinihingi sa Kanya? Mga hinihiling na napaka-imposibleng maibigay. Minsan ay tayo pa ang nauubusan ng pasensya sa kahihintay kung kailan ba talaga ibibigay. Umiinit yung ulo natin at nawawalan na tayo ng pag-asa. Dumating na yung time na napagbigyan ka na. Siyempre, naghuhumiyaw ka sa ligaya. "Thank you, Lord," sigaw mo. Walang kapantay ang iyong sayang nadarama. Pero, naiisip mo ba na may mga blessing ka na hindi mo hinihingi pero kusang dumarating? Hindi mo pinagpipray pero dumarating. Lahat ng bagay, hiniling mo man o hindi, ay dapat maging grateful ka. Maliit man yan o malaki, ay dapat binabalik natin lahat sa Kanya. Dahil ang paghihintay ng matyaga na may kaakibat na taimtim na paniniwala ay kusang dumarating kahit saan ka pa. Kung talagang para sa'yo, para sa'yo yan. Walang magnanakaw at lalong walang makakahadlang. Ipagdarasal lang yan. At sabay tayo, tara, ampo na ta.